Isipin mo ang isang batang prinsipe, ipinanganak sa maharlikang pamilya, itinakdang mamuno, tagapagmana ng lahat ng pag-aari ng kanyang ama. Ngunit sa halip na manirahan sa palasyo, siya ay nasa lansangan. Sa halip na magsuot ng maringal na kasuotan, siya ay nakadamit ng mga basahan. Sa halip na lumakad ng may kumpiyansa, siya ay namamalimos ng pagkain. Hindi dahil iniwan siya ng hari, hindi dahil siya ay nadiskwalipika, kundi dahil nakalimutan niya kung sino siya. At bago mo yanigin ang iyong ulo at isipin, paano makakalimutan ng isang tao na siya ay prinsipe? Hayaan mong itanong ko sa iyo, namumuhay ka ba bilang anak ng hari o bilang espiritual na pulubi? Sapagkat sinasabi sa Roma 8:17, at yamang mga anak, tayo'y mga tagapagmana ng Diyos at kasamang tagapagmana ni Kristo. Ibig sabihin, ikaw ay maharlika, isang anak ng hari, tagapagmana ng kaharian ng Diyos. Ngunit marami sa atin ang namumuhay pa rin na parang mga ulila. Namamalimos tayo sa Diyos para sa mga bagay na ipinangako na niya sa atin. Lumalakad tayo sa takot kahit na binigyan na tayo ng autoridad. Nakukontento tayo sa mumunting biyaya kahit na may nakahandang upuan para sa atin sa hapag. Bakit? Sapagkat ang pinakamalaking panlilinlang ng kaaway ay hindi ang nakawin ang iyong mana. Ito ay ang kumbinsihin kang hindi ka kailanman nagkaroon nito. Tingnan mo, sasabihin sa iyo ng mundo at maging ng ilang Kristiyano, isa ka lang makasalanang naligtas sa biyaya. Halos hindi ka makaraos. Mahina ka, wasak, hindi karapat-dapat. At kung paniniwalaan mo ang kasinungalingang iyon, mamumuhay ka na parang totoo ito. Lalapit ka sa Diyos na parang isang pulubi sa halip na isang minamahal na anak. Mananalangin ka mula sa lugar ng takot sa halip na pananampalataya. Mag-aalinlangan ka kung galit sa iyo ang Diyos sa halip na malaman mong siya ay nalulugod sa iyo. Ngunit heto ang katotohanan. Hindi ka lang iniligtas ni Jesus mula sa isang bagay. Iniligtas ka niya para sa isang bagay. Hindi lang mula sa kasalanan, hindi lang mula sa impyerno, kundi papunta sa kaharian, patungo sa pagiging anak, patungo sa layunin, patungo sa buhay na lumalakad sa autoridad, hindi sa kawalang katiyakan. Naalala mo ba ang kwento ni Mephiboset sa 2 Samuel 9? Siya ay apo ni Haring Saul, maharlika sa pamamagitan ng kapanganakan. Ngunit nang bumagsak ang kanyang pamilya, siya ay tumakas at nagtago. Sa loob ng maraming taon, namuhay siya sa takot, iniisip na siya ay isang itinakwil. Hanggang isang araw, ipinatawag siya ni Haring David at sa halip na parusahan siya, sa halip na ituring siyang kaaway, sinabi ni David, "Mula ngayon, kakain ka sa aking hapag tulad ng isa sa aking mga anak."
Akala ni Mefiboset, siya ay isang wala sa lugar. Ngunit ibinalik siya ng hari sa kanyang tamang posisyon. At hulaan mo, iyan din ang iyong kwento. Tinatawag ka ng Diyos mula sa pagtatago. Inaanyayahan ka niyang bumalik sa hapag ng hari, sapagkat hindi ka nilikha upang mamalimos ng mumunting biyaya. Ikaw ay nilikha upang makisalo sa hari. Kaya paano ka mamumuhay bilang mamamayan ng kaharian sa halip na espiritual na pulubi? Ika-isa, itigil ang pamamalimos, simulan ang paniniwala. Hindi nag-aatubili ang Diyos na pagpalain ka, ginawa na niya ito. Sinasabi sa Efeso 1:30, purihin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo. Pinagkalooban niya tayo ng lahat ng pagpapalang espiritual na nagmumula sa langit dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo. Ikadalawa, magsalita tulad ng maharlika. Sinasabi sa Kawikaan 18, ang buhay at kamatayan ay sa dila nakasalalay, makikinabang ng bunga nito ang dito ay nagmamahal. Ang mga hari ay nagdedeklara ng mga bagay. Nagsasalita sila ng may autoridad. Itigil ang pagsasalita ng pagkatalo sa iyong buhay. Simulan ang pagsasalita ng katotohanan ng kaharian. Tatlo, kunin ang iyong lugar sa hapag. Hindi ka espiritual na ulila. Hindi ka pangalawang klaseng mamamayan. Ikaw ay anak ng hari. Kumilos ayon dito. Mamuhay ayon dito. Angkinin mo ito. Narito ang katotohanan. Ibinigay na sa iyo ng hari ang korona. Ang tanong ay, sinuot mo na ba ito? Namumuhay ka ba bilang tagapagmana ng kaharian? O nakukontento ka pa rin sa mas mababa kaysa sa tawag sa iyo ng Diyos? Nais ng kaaway na manatili kang maliit. Tinawag ka ng Diyos upang maging dakila. Nais ng kaaway na matakot ka. Tinawag ka ng Diyos upang maging matapang. Nais ng kaaway na mamalimos ka. Ngunit sinasabi ng Diyos, ikaw ay anak. Lumakad ka ng ayon dito. Kaya ngayon, sa sandaling ito, magpasya ka. Patuloy ka bang magsusuot ng basahan kung may naghihintay ng balabal para sa iyo? Patuloy ka bang mamamalimos kung tiyak na ang iyong mana? Patuloy ka bang mamumuhay na parang ulila kung ang iyong ama ay ang hari? Sapagkat ang iyong maharlikang pagkakakilanlan ay hindi isang bagay na iyong kinikita. Ito ay isang bagay na iyong tinatanggap. Kaya itigil mo na ang pagtakbo. Itigil mo na ang pag-aalinlangan at kunin mo ang iyong nararapat na lugar. Sapagkat sa sandaling maunawaan mo kung sino ka, ay siyang sandaling magbabago ang lahat.
Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang content. Suportahan kami sa pamamagitan ng pagkuha ng aming mga produkto o pagsali sa aming Patreon para sa maagang access. Manatiling pinagpala at laging manatili sa kaharian.